Magandang araw mga kamareng, at eto nga kami ngayon at papunta kami sa Asamba para mag food trip, no? Hindi na nga ako nakapagluto niya ng ulam namin ngayong gabi dahil nga tinapos ko yung aking labahin, kaya yan, pagod-pagod ang lola nyo, kaya yan, papunta muna tayo sa Asamba para mag food trip ng silog. At ayan nga, tamang drive-drive tayo dyan papunta dun dahil nga kung maglalakad kami, medyo nakakapagod at baka pag pauwi namin gutom na naman ulit. Charot! At ayan nga, oh, medyo malapit-lapit na nga kami dyan sa aming pupuntahan na pag pag-food trip pa. Charot! Ano ba naman yan? Nabubulol na ang tao na to. At ayan nga, kitang-kita niyo naman, katatapos lang namin maligo niya. Kaya basang-basa pa yung hair ng maring nyo. Kaya yan, let's go, let's go mga mareng. O, tamang pa-view naman yung anak ko na yan si Ate Heart. Tingnan niyo naman, kung di malaman kung nagpapakit sa camera o nagpapaganda. Charot! At ayan nga, malapit-lapit na kami sa aming pupuntahan mga mareng. Drive safe lang tayo palagi dyan mga mareng. Dahan-dahan lang. Dahil mas dito sa lugar namin, may mga biglang tatawid, may biglang paharang-harang sa gitna. Kaya yan, dahan-dahan lang tayo dyan mga mareng. Tingnan nyo nga tong bata na to, eh, nakuha pang maglaro, maglaro sa kalsada, oh. Pag natamaan naman o nasagi ng sasakyan, kasalanan pa ng sasakyan, no? Imbis na maglakad ng, der- ng maayos at ng tamang saway para hindi madisgrasya, no? No? Nagpapasaway pa sa kalsada. At ayan nga, malapit-lapit na kami sa aming pagpuputripan mga mareng. At ayan nga, umikot nga muna ako dyan para makahanap tayo ng ating paparkingan dahil nga medyo harang tayo sa gitna pagka sumiksik pa tayo. At ayan nga, naka-order na nga kami dyan mga mareng. Tamang food trip tayo ng silog. Ayan. Ito nga ang aking in-order, oh, Embo silog. Tapos sa kanya naman yung burger silog. Kaya ayan, let's go, food trip na tayo mga mareng. At ayan nga, lagyan ko na nga ng hot sauce sa ang ating silog dahil mas masarap pag may hot sauce nga mga mareng. Siyempre, lagyan na rin natin ng ketchup para balance yung lasa ng ating kakainin, no? Hindi mo puro hot sauce na lang. Lagyan naman natin ng ketchup. At ayan nga si Ate Heart, di malaman kung mag-uumpisa na ba siya kumain. Napapanoorin niya ako sa mga ginagawa ko. Siyempre, ito nga yung ating in-order mga maring. At siyempre, mumorder nga rin pala ako dyan ng mainit-init na sopas, no? Para meron tayong soup. At yan ngayon sa aking anak na si Ate Heart, burger silog. Let's go mga maring, kain tayo. Yummy, yummy. At ayan nga, ang sarap din ng pagkasopas nito dahil sobrang creamy. At ayan nga, tara, kain tayo. Unang higop, unang kagat, first bite. Yummy! Ano ba yun? Tara, kain tayo. Enjoy na enjoy nga kami kumakain dito. Madalas kami pumunta dito ni Ate Heart. Pag nagutom kami sa madaling araw, niyayaya ko siya lagi dito sa Asamba para mag-food trip.
Marami naman nagtitinda doon sa amin sa paligid, kaya lang mas gusto namin dito pumupunta kasi marami kang choice kasi may sopas, may lugaw, may champurado, tapos may mga silog sila kaya dito kami madalas nagpupunta pag sinisipag akong magmotor. Ayan, kaya tamang. At ayan nga, natapos na nga ako dyan mag food trip at inaantay ko na nga lang si Ate Heart kumain. At ayun nga siya, ang tagal-tagal niyang matapos para kumain. At ito nga yung mga tinda nila mga mareng. Oh. Tingnan niyo naman kung gaano karaming tinda nila. Pag gusto niyong mag food trip, punta lang kayo dito. At ayan nga mga mareng, pauwi na nga kami dyan. Let's go! At inaantay ko na nga si Ate Heart. At ayan nga, kinabukasan na nga pala ito mga mareng dahil nga hindi ko na-upload kahapon. At ito na ating almusal mga mareng. At bumili nga pala ako ng ginisang gulay at sa kanya naman ay pork chop. At syempre nagluto na nga lang din ako dyan ng additional na egg. Tara, kain tayo mga mareng. Gulay-gulay naman tayo mga mareng dahil puro silog na tayo kaghapon at kailangan na natin ng gulay sa katawan. Kaya yan, bumili ako ng gulay, syempre, no, para healthy naman ang tao na to. Unang kagat, first bite, yummy, diba mga mareng? O ayan, kumuha na nga rin pala ako dyan ng sunny side up, no? Parang puro kain na lang ang ginawa natin, Ate Heart, ha? Ano ba naman yan? Paano na lang tayo papayat yan? Sa bagay, payat ka na, ako naman pataba. Charot! At ayan nga, oh, tamang kain na naman ang mareng nyo. Hindi na napapagod kumain, kaya pataba na ng pataba ang mga kamareng nyo. Naku po, ang hirap pa naman magpapayat mga mareng, no? Tapos panay food trip ang nalalaman. Ganito talaga pagka yung ano eh, no? Lagi nang, lagi nakakaramdam ng gutom. Kaya yan, let's go. Medyo malapit-lapit na nga kaming matapos dyan, mga mareng. Tamang almusal nga tayo dyan. At ayan nga, bumili nga ako ng chart para sa anak kong si Alaskid. Ayan, ang dami kong nabili. Pero sa halagang one hundred, meron na, no? At ayan nga, food trip na naman ng tao na to. Nakapagluto na naman ng fried siomai, no? Merienda nga namin ito ngayong hapon. Kaya yan, tamang luto tayo ng fried siomai. At ayan nga, naluto na nga yung ating fried siomai. Let's go, kain na naman ang mga maring nyo. Walang kasawa-sawang kumain ang mga ring nyo. At ayan na nga, oh, sinawsaw ko na nga dyan sa ginawa kong sauce na toyo mansi na may chili oil. Ang sarap naman. Unang kagat, first bite again. Ang sarap-sarap. Ayan nga mga mareng, maraming maraming salamat nga palagi sa nanonood ng aking vlog. God bless po palagi sa inyo at wag na wag po kayong magsasawa sa panonood sa akin. Maraming maraming salamat. God bless po palagi sa inyo. Eh muna tayo dyan. Eh.